Happy National Hijab Day!
Yay! Good job, baby girls.
I want the furry ones. I want the furry ones.
You want the furry ones? Oh, Gab, try those on if she's going to wear the furry ones. Hold on. We gotta start moving.
I want the furry ones.
Mariel Padilla at ang kanyang mga anak proud na ipinakita ang kanilang outfit for today. Tuwing February 1 nga ay nagsusuot sila ng hijab para naman makiparticipate sa mga kapatid na Muslim. Bilang asawa ni Senator Robin Padilla ay proud siya na nakabilang siya sa mga kapatid na Muslim kagaya nito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sabi nga ni Mariel Padilla sa kanyang post, "I have been participating in the World Hijab Day for over 10 years and today I think is the first time my friends actually saw me wearing it." Marami nga ang nagkomento at nag-compliment sa nakita nila kay Mariel Padilla sa pagsusuot ng hijab. Sabi nga dito, "It's great to see you wearing a hijab." Bagay na bagay naman talaga kay Mariel at lalo siyang naging pretty. Can't imagine how beautiful the hijab is when worn.
And say Happy
You're so pretty.
Hello!
National
New Year!
<laughs> Hijab Day.
Happy National Hijab Day!
Yes. So, happy yung oh.
Pinagsama niya na yung head and job. Head job day, ha?
She's still I'm trying to understand. And ang cute nga ng mga pictures nila eh.
Again, again, again.
Okay, so today is a very special day that we
You.
celebrate. Okay? Dati, siguro mga, pakiramdam ko may mga 10 years na rin or mga 12 years na ako na every February 1, naghihijab ako. Akin na, ako na lang maghawak. Naghihijab ako because I celebrate World Hijab Day. Pero ngayon, meron pong law na pinapasa si Senator Padilla na National Hijab Day para naman po sa atin yan.
May explanation pa nga itong si Miss Mariel Padilla patungkol sa pagsusuot nila ng hijab. Dahil nga nakiisa sila sa mga kapatid na Muslim at iginagalang nila ang mga nakasanayan na ng mga Muslim.
Yes, send it, send it. Ang maganda po dito is, ako po ay isang Catholic, pero every February 1, nakikiisa ako sa mga kapatid natin na Muslim in wearing the hijab. So, one of the reasons why Why ginagawa to is para ma-feel natin ano ba yung nafe-feel nila kapag nakahijab sila. Meron bang acceptance? Meron bang discrimination? Meron bang a certain reminder? 'Di ba? Parang the way I see it kasi, the fact that you're wearing it, you are reminded, bago ka gumawa ng kahit na anong sala, you are reminded that you are a Muslim. Alam mo yon? Another factor about the hijab, pag nasa isang restaurant ka, nakahijab ka, alam na nila, sila na magsasabi, ay, yung ganito po, may baboy po yan. Hindi mo na kailangan sabihin na
You can have the hijab.
hindi po kami kumakain ng pork. Ganyan. Mga minor lang po. Ito lang po yung mga pag-iintindi ko, ha. Hindi naman po ako perfecto dito.
You want someone like an angel.
Ako po ay hindi ko sinasabi na tama yung sinasabi ko, pero ito yung pagkakaintindi ko sa kanya.
You want you to look like an angel. You want to look like
So ito yung mga na-feel ko na
a blessing. You want to look like anything. You want to look like a Muslim.
hindi tama yung word na perks eh. Advantage ba yon? Advantage and disadvantage. So mafe-feel mo yung advantage and disadvantage kapag sinusuot mo yung hijab. But wearing a hijab is a choice. It is a brave choice para sa mga kababaihan sa Islam. So for today, ang dami namin actually gagawin. Today we are attending lots of celebrations, including the birthday of Yaya Joe! Yeah, pero naka-hijab kami. Last year, nagpunta kami, I remember, nagpunta kami sa Mind Museum. Naka-hijab din ako with my kids. So every February 1, whole day, nagsusuot kami nito to support the National Hijab Day.
Wait, I see it.
So sana po eh mapasa ang bill na yan and mapirmahan ni Presidente.
This the same one as my iPad.
Presidente!
The same as my iPad.
Oh, gusto ko sabihin, baka naman. <laughs> Pero baka naman po mabigyan po natin ng oras at mabasa po natin ang bill na ito.
Headband. This is how mine is.
Malaki po siya para sa mga kababaihan ng Islam. Yun para sa akin. And also for the non-Muslims like me, it's a big deal.
Find the headband
So I don't see na nakakasakit siya kahit kanino. I don't see na may masama sa kanya. So sana mabigyan po ng oras. So alam mo kanina, sabi ko sa mga anak ko,
Virgin Mary nga.
My,
"Oh, wear it, you guys look like angels." Sabi ko sa kanila, "You guys look like angels."
minus, thank you.
Kasi kulang na lang pakpak eh, parang pupunta na sila sa ano, palangit na sila.
I have no internet, but Gab has.
Yeah. Okay, I'm gonna fix it. Let me just talk to the people for a while. Okay, we're live. We're live. Yeah.
Wait, we're not using TikTok. It's not TikTok.
Yeah, it's not TikTok.
It's Facebook.
Yeah, it's not TikTok.
It's Facebook.
Yeah, alam nila ba? By the way, naka-seatbelt po yung mga anak ko, ha. Ayan, show your seatbelts. O baka akala nyo, ayan, naka-seatbelt yung mga yan.
Kapatid!
Tapos, safety first pa rin po tayo. So, as I was saying, Sabi ko sa kanila, "Mukha kayong mga anghel," sabi ko sa kanila.
Which one looks
Tapos, sabi sa akin nung bunso ko, "Nanay, I want to look like Mother Mary." Sabi niya sa akin. Nagulat ako kasi hindi ko naman sa kanya tinuro yon. Pero alam niya na ako, bilang Katoliko, si Mother Mary, naka-hijab din. Alam mo yon. So it goes way, way, way before pa po. And so, ultimately, feeling ko ito ay isang malaking respeto. Siguro, bago dun sa lahat ng mga sinabi ko kanina, ang pinakamahalaga dito ay respeto. Respeto sa ating lahat. Again, hindi po ako perpekto at hindi ko po alam kung tama itong pinagsasasabi ko, pero yun po ang pag-iintindi ko sa kanya. So, today we're very excited and actually, sa mas mahabang ano ay sana po ay magawa, I'm vlogging it. So, abangan niyo po yan yung kung ano ang ginawa namin sa National Hijab Day. Okay, everyone, kid, baby, say hi and bye.
Hi. Bye. Hello.
Assalamualaikum.
Okay, say, yeah, they said cute naman nila.
Cute naman nila.
Say assalamualaikum.
Assalamualaikum. Ang cute manang.
Okay.
Isang cute cute.
Ang cute, cute.
Ganda!
Oh, si ganda. Marunong po sila magbasa, kaya pwede po kayo magpadala ng mga comments nyo.
Ay, nako, sing ganda.
Yeah, that person is watching. Ma'am, mashallah. Lalo po kayong gumanda. Mashallah.
Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Okay. Alright.
Don't say Bisaya, say Filipino.
<laughs> Okay.
And say Arabic.
Yeah, Arabic.
And say
Okay.
Oh, sus Ginoo.
Sus Ginoo.
<laughs>
Oh.
That's Bisaya.
Yes.
Oh no, where's my
Assalamualaikum. Maraming salamat po. Salamat po sa lahat ng buhay.